Binalkan mo eh. Binuhay ka na, binalkan mo eh. Gusto mo sumunod doon sa namatay. Yun lang ang ibig sabihin nun. Sino ba yung namatay? Sino? Sino yung namatay? Sumagot ka. At itutok mo na yung daliri mo sa camera. Tusok mo sa tagiliran niya. Oh. Sino yung namatay? Papatay na rin kita ha, kung sino ka man. Hindi na tayo mag-uusap at kawawa ang babaeng to. Nagkakaintindihan? Tanggalin mo ginawa mo dyan ha. Tanggalin mo, dalawang kamay gamit, dali. Nabawasan kasi itong mga to eh. Ano ka, ano, ano may namatay, mahal mo sa buhay? Ha? Kulam kayo ng kulam eh. Pasensya ha, nakikiramay ako sa inyo. Pero desisyon nyo yan. Kailangan ko lang sundin ang batas ng Panginoon. Exodus twenty-two eighteen, kung nagbabasa ka ng Biblia, ang mangkukulam ay hindi nahayaang mabuhay. Huwag hayaang mabuhay mga mangkukulam. Yun ang sabi. Ang problema, inulitan mo to. Paalam na sa'yo. Diyos ng anihan. Diyos ng pumuputol ng mga suwaila Diyos. Siete Arcangheles. Puksain ang mga mangkukulam na ito sa niya, ngalan ni Yahweh. Destruat Titos Pater. Destruat Titos Filius. Destruat Titos Espiritu Santo. Pugutan ng ulo lahat. Ah, may kunat ka pa. Sa kapangyarihan ng kalangitan, tubig na kumukulo, asupring kumukulo, palambutin ang mga manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh. Sige ate, gilitan na natin. Kawawa may katawan. Ganito mo yung daliri mo. Patayin ang mga masamang espiritu ito sa ngalan ni Yahweh. Sige, gilitan mong ganun gamit yung daliring yan. Ganun mo, oh, sa liig. Buo ha. Yan, buuin mo yan. Sige, may ano, patay. Gilitan mo pa, gilitan mo pa. May, may, may buhay pang isa. Balik ang kaluluwa ni ate. Ate, gising. <laughs> Gisingin mo na.
Neng. Neng.
Gising, Neng. Ba't ka naiyak? Pasok sa impyerno yung kaluluwang yun namatay. Kuha kayong tubig, kuha ng tubig. Relax, relax, Neng, relax. Kuha ng tubig, kuha ng tubig. Relax na, relax na, tapos na. Relax na. Okay na pakiramdam mo?
Opo, gumaan po.
Oo. Wala, hindi ko pa nga nag, hindi ko pa napapagalitan, namatay na yung gumawa ulit sa'yo. Inulitan ka lang.
Kasi kaninang tanghali talaga pa ibang pakiramdam ko yung tiyan ko. Pag umubo ako, sobrang sakit. Tapos hirap ako huminga. Tapos pawis na pawis ako. Sabi ko parang iba na naman to.
Mm.
Parang pakiramdam ko binalikan talaga ako.
Mamaya, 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 dadasalan ko muna. Dadasalan ko, dadasalan ko. Okay lang, <laughs> lunukin mo, lunukin mo. <laughs> Oh. Oh. Yung tubig, dadasalan ko muna. Ubos, ubos. Pasok sa impyerno yung nasa ano niyan, kaluluwa sa katawan niyan. Oh. Ano ate, ngayon ka lang nakakita ng gano'n ate? <laughs> Gulat si ate. Bagsak yung katawan kanina, no? As in, biglang namatay na lang. Ganun yung nangyari kanina ating nakakulay green, ano?
Tumihaya po.
Tumihaya, ano?
Opo.
Yun, pinugutan ng ulo. Inulitan eh. Ano kasi yan, grupo yung gumagawa sa kanya. Mga, mga taga-Sikihor yan, ano? Taga-Sikihor.
Opo. Ang pamilya ko lang.
Yan, okay ka na.
Eh. Yung inggit po kasi talagang iba po talaga eh.
Oo. Oh. Yan, ma, ano na rin yung labi mo. Nawawala-wala na yung putla, oh.
Opo.
Ako naman ngayon kinakalabutan.
Kikilabutan ka talaga, ate. Puro arkanghel lang sa likod mo. <laughs>
Thank you.
Ate, arkanghel yan. Ma- mas kilabutan kapag ano, mga masasamang entity yung nandyan. Ang nandyan ay mga mabubuti, mga banal yan. Kinikilabutan ka pa rin, ate? Nakakulay green?
Opo.
Oh, nandyan pa yung mga gabay ko. Arkanghel yan mga yan, huwag ka mag-alala. Alagad ng Diyos sa madaling salita. Ikaw, Neng, okay ka na?
Medyo okay na po yung pakiramdam ko. Hindi ko na po ako nakakaramdam ng sakit sa katawan. Parang na...
Wala na, ano?
Opo.
Nakakahinga ka na ng ayos?
Kasi, opo, kasi yung likod ko kanina, parang may sugat siya. Nagtaka ako bakit ganun biglang lumaki yung sugat ko. Pinakita ko kanina sa kasama ko, parang sabi niya parang iba daw to kahapon. Ngayon parang lumaki siya sa likod.
Hmm, tapos hindi na masakit ngayon. Hindi na masakit ngayon.
Ngayon hindi na po.
Oo, magaling ka na. Ate, pag ano, nakaramdam ka ulit ng, ayan, tama-tama lang pala yung ginawa mo. Kararamdam mo lang ulit na ano, ano, na parang may sakit ka.
Opo.
Oo, tama yan. Nag, nag-chat ka agad.
Hindi na. Sige po. Thank you po. Paano?
Magkakamag-anak yun, eh may natirang isa. Yun, sumusun- sumunod sa hukay yun. Patay din yun.
Yung, siguro nagalit siya siguro kasi nga yung kagabi nga po.
Eh hindi nga pwede yung pwede niyang gawin na uh, kukunin ka niya, papatayin ka niya. Unang-una, pinagbabawal yung mangkulam. Ngayon, binuhay siya ng Panginoon, hindi niya hindi niya sinamantala yung pangalawang pagkakataon sa kanya. Ang ginawa niya, dahil nga sa galit niya, inulitan ka. Ay di patay din siya ngayon.
Nga po, parang hindi niya po talaga ako titigilan hanggat hindi. Kasi bumalik ako dito sa trabaho ko, parang ang gusto niya ayaw ako bumalik dito. Parang grabe yung